Ang magagandang lugar ay dapat pinupuntahan. Kaya naman samahan niyo ako at bisitahin natin ang isa sa mga magandang resort dito sa Nagcarlan, Laguna. Kung ang Los Baños at Calamba ay kilala dahil sa mga hot spring, ang Nagcarlan, Liliw at Majayjay naman ay kilala dahil sa mga cold springs dito. Ang Nagcarlan ay sagana sa mga bukal, kaya't marami mga pagkukunan rito ng malinis na supply ng tubig. At nasa baba lang ito ng Mount Banahaw na pinagkukunan rin ng tubig ng Nagcarlan dahil marami ding mga bukal at malilinis na ilog ang makikita sa bundok ng Banahaw. Kung taga Manila ka naman ay mahigit 2 oras lang ang biyahe papunta ng Nagcarlan pag walang traffic. Tamang-tama sa inyo ang bayang ito dahil maraming mga resorts ang pwede mong pagpilian dito. Marami ding pasyalan dito at sa mga karatig na bayan. Kung food trip naman ang hanap mo ay para din sa iyo ang bayang ito dahil marami mga masasarap na pagkain at mga kakanin ang makikita mo rito. Guys, dito tayo manggagaling sa Barangay Kalumpang. Kung manggagaling kayo ng Santa Cruz ay dito ang malapit na daan. Dire-diretso lang hanggang makarating sa bayan ng Nagcarlan. At pagdating naman dito sa bayan ay madadaanan natin ang munisipyo sa kanan at dire-diretso lang hanggang makarating sa susunod na barangay. Hindi na kayo maliligaw dahil tabing kalsada lang naman yun at nasa tapat lang ng Villa Gregoria. Mula rito sa Nagcarlan ay malapit na ang pupuntahan natin dahil sa susunod na barangay lang yon. Guys, ito nga pala ang daan papunta sa San Pablo. Sobrang ganda dito sa Nagcarlan dahil meron ditong mga falls, private resorts, cold springs, river resorts, glamping, camping, hotel, staycation, Yambo Lake, underground cemetery at sobrang dami mong pwedeng puntahan. Kulang ang isang araw mo pero no problem yan dahil may mga hotel at resorts naman na pwede kang mag-staycation. Ito nga pala ang Gintong Bukid Glamping Farm and Leisure. Matatagpuan sa Barangay Buboy, Nagcarlan. Tabing kalsada lang po at katapat ng Villa Gregoria Resort. Isa ito sa mga resorts na matatagpuan dito sa Nagcarlan. At tamang-tama sa mga gustong mag-relax, mag-swimming at mag-team building. Sa halagang 250 ay pwede ka nang mag-day swimming sa kanilang tatlong natural cold spring pool mula 8 AM hanggang 4 PM. 500 naman yung picnic kiosk o cottage nila na kasya ang 5 tao. Pwede rin kayo mag-overnight stay sa kanilang culvert room na air condition pa. Free breakfast, bonfire sa gabi, only swimming, access sa glamping site at outdoor movie area at organic farming tour na good for 2 persons sa halagang 3,950 Tamang-tama sa mga magpartner. Ang culvert room ay curtain tunnel, yung parang drainage na ginagamit na daluyan ng tubig. Pwede rin naman kayong mag-farm tour sa loob ng isang oras with free snacks and drinks, tour guide, basic organic farming, animal feeding, at planting sa halagang 600 per head. Guys, bago nga pala kayo pumunta ay magpabook muna kayo sa page nila dahil kadalasan ay napu-fully book sila lalo na pag weekends. Thanks po sa panonood!